Cebu City Councilor Margarita Osmeña, maunay acting mayor sa siyudad, human gisilbi sa Department of Interior and Local Government ang suspension order batok sa 14 ka mga opisyal sa City Hall. Kaganin ang buntag, pipila ka mga personahe sa DILG ang miadto sa Cebu City Hall aron isilbi ang suspension order. Sa pagsilbi sa kamanduan, si Mayor Rama wala sa iyang opisina kaganin ang buntag. Apan si Consihal Cicinio Andales, personal nga gidawat ang kopya sa suspension order batok kaniya. Pampanga. Si DILG Central Visayas Attorney Aiza Nogra mihangyo sa mga nasuspensong opisyal nga irespeto ang maong kamanduan nga gikan sa Office of the President sanglit usa kini ka legal order. Mato dinogra nga si Consihal Margarita Osmeña ang mahimong acting mayor sa Cebu City, samtang si Consihal James Cuenco ang mahimong acting vice mayor. Niadtong Abril 6, ang Office of the President ni Suspenso Kang Rama, Vice Mayor Edgar De La Bella, ug laing 13 ka mga opisyal sud sa unong kabuan tungod sa pag-abusar nila sa ilang posisyon human nila gipagawas ang 20,000 pesos nga calamity assistance ngadto sa mga opisyal sa City Hall ni Adong 2013.